Mga minamahal na kapatid, naway sumaatin ang kapayapaan ng Panginoon sa bawat pusong nakikinig sa mensaheng ito. Ngayon tayo'y nagtitipon sa harapan ng kataas-taasan para sa isang bagay na napaka-espesyal, isang panalangin ng pasasalamat. Hindi ito isang padalos-dalos na panalangin, hindi rin isang salita lamang na binibitawan ng walang pansin, kundi isang malalim na sandali ng pagkilala sa Diyos na umaalalay, nag-iingat, gumagabay at nagmamahal sa atin ng walang hanggang pag-ibig. Ang pasasalamat, mga minamahal, ay higit pa sa magagandang salita. Isa itong gawa ng pagsamba. Ito ay ang pagbubukas ng ating puso at pagsasabi, "Panginoon, kinikilala ko ang lahat ng ginawa mo, kahit ang mga bagay na hindi ko napapansin." Paalala sa atin ng salita ng Diyos sa 1 Tesalonica 5:18, sa lahat ng bagay ay magpasalamat kayo, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo kay Kristo Jesus. Ibig sabihin, anuman ang ating kalagayan, laging may dahilan upang magpuri. At ngayon, nais natin itong gawin ng magkakasama. Ipikit ninyo ang inyong mga mata kung maaari at hayaang maging inyong panalangin din ang mga salitang ito. Amang mahal at Panginoon ng buong lupa, sa sandaling ito ako'y lumuluhod sa iyong harapan, sa espiritu at katotohanan, na may pusong puspos ng pagkilala. Nagpapasalamat ako sa kaloob ng buhay sapagkat bawat tibok ng aking puso ay patunay ng iyong pagkalinga. Salamat, Panginoon, sa isa na namang araw, sa bawat bukang liwayway, sa bawat hininga na nagbibigay sa akin ng pagkakataon upang mabuhay at masaksihan ang iyong nilikha. Salamat sa araw na nagbibigay liwanag, sa buwan na nagbibigay tanglaw sa gabi, sa ulan na bumabagsak at nagbibigay buhay sa lupa, sa banayad na hangin na nagpapaalala na ang iyong espiritu ay laging kumikilos. Kapag ang banayad na simoy ng hangin ay pumapasok sa bintana at dumadampi sa aking mukha, nararamdaman ko na ito ay ang iyong hininga ng pag-ibig na muling nagbibigay sigla sa akin. Salamat sa bawat tibok ng aking puso, sa bawat paghinga na nagpapaalala na ako'y buhay at hawak mo sa iyong makapangyarihang kamay. Kahit sa gitna ng mga pagsubok, Panginoon, nakikita ko ang dahilan upang ikaw ay papurihan. Sapagkat kahit sa mga kahirapan, nakikita ko ang iyong pagkalinga na nagbibigay lakas sa akin.
Itinuturo sa atin ng Awit 103:2, "Purihin mo, kaluluwa ko, ang Panginoon at huwag mong kalilimutan ang alinmang kabutihan niya." At iyon ang ginagawa ko ngayon. Ayokong makalimutan ang kahit isang detalye ng iyong kabutihan, kahit sa kahirapan, Panginoon, may dahilan akong magpasalamat. Kapag dumarating ang mga laban, naaalala ko ang mga salita sa Roma 8:28. Nalalaman natin na ang lahat ng bagay ay nagtutulungan para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Diyos. Ito'y nagbibigay lakas sa akin sapagkat kahit ang mga pinakamasakit na sandali ay may layunin. Salamat sa aking pamilya, Panginoon, sa biyaya ng pagkakaroon ng tahanan, maliit man o malaki, simple man o marangya, ngunit puno ng iyong presensya. Salamat sa mga magulang, mga anak, mga kapatid, asawa, mga lolo at lola, mga tiyo at tiya, mga pinsan, sa bawat isa na inilagay mo sa aking tabi upang maranasan namin ang pag-ibig na nagmumula sa iyo. Ang pamilya ay isang napakahalagang handog. Salamat sa bawat yakap, sa bawat salitang nagbibigay lakas, sa bawat luha na aming pinapawi. Salamat sa mga tahanang puno ng pag-ibig, sa mga payak na usapan, sa mga halakhak na nagpapainit ng puso. Itinuturo sa amin ng iyong salita sa Kawikaan 17:6. Ang mga anak ng mga anak ay putong ng matatanda, at ang kaluwalhatian ng mga anak ay ang kanilang mga magulang. Salamat din, Panginoon, sa mga kaibigan na tunay na kaloob mula sa langit. Kay sarap magkaroon ng mga taong naglalakad kasama namin, umaalalay kapag kami nadarapa, nakikinig sa amin, nagbibigay payo, at nananalangin para sa amin. Nakasulat sa Kawikaan 17:17. Sa lahat ng panahon ay umiibig ang kaibigan at sa oras ng kahirapan ay nagiging kapatid. At iyon mismo ang nararamdaman ko, mga kaibigang nagiging kapatid, mga refleksyon ng iyong pag-ibig. Salamat sa kalusugan, Panginoon, kahit hindi ito perpekto, sapagkat kahit sa mga araw ng karamdaman, nararamdaman ko ang iyong pagkalinga. Ikaw ang dakilang manggagamot, ang Diyos na umaalalay sa amin. Salamat sa araw-araw na probisyon, sa pagkaing nasa mesa, sa trabahong bumubuhay sa aming tahanan, sa karunungang nagbibigay sa akin ng tamang pagpapasya, sa lakas upang harapin ang mga responsibilidad ng bawat araw. At Panginoon, nais ko ring magpasalamat sa mga pagsubok, sapagkat madaling magpasalamat kapag maayos ang lahat, ngunit ang tunay na pasasalamat ay nasusubok sa mga lambak ng ating buhay. Gaya ni David na nagsabi sa Awit 23, Chembah, Kahit na ako'y lumakad sa libis ng lilim ng kamatayan, wala akong katatakutan, sapagkat ikaw ay kasama ko, ang iyong pamalo at ang iyong tungkod ang umaaliw sa akin. Salamat sa mga pagsubok na humuhubog sa aking pagkatao, sa mga kahirapan na nagtuturo sa akin na umasa sa iyo, sa mga pintuan na isinara upang ako'y madala sa mas mabubuting landas. Salamat sa iyong salita, Panginoon, na ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas. Kapag ang lahat ay tila madilim, dito ko natatagpuan ang direksyon. Kapag sinusubukan akong pahintuin ng panghihina ng loob, dito ako nakakahanap ng bagong sigla. Kapag ang takot ay kumakatok sa aking pintuan, dito ako nakakahanap ng tapang. Salamat, Panginoon, kay Hesukristo, ang aking tagapagligtas, aking manunubos, aking walang hanggang pag-asa. Salamat sa dugong nabuhos sa krus na nagbigay sa akin ng kaligtasan. Salamat sa krus na nagpapaalala ng iyong walang kapantay na pag-ibig, pag-ibig na hindi sumusuko sa akin, pag-ibig na araw-araw akong inililigtas. Salamat sa Banal na Espiritu na nananahan sa akin, na umaaliw, nagtuturo at nagpapaalala ng iyong mga pangako. Siya ang aking tagapayo, aking patnubay, aking kaagapay sa lahat ng oras. Kahit sa mga sandaling pakiramdam ko'y nag-iisa ako, alam kong hindi, sapagkat ang iyong presensya ay pumapalibot sa akin. At Panginoon, salamat sa mga panalanging sinagot mo at maging sa mga panalanging wala pang kasagutan, sapagkat natutunan ko na ang iyong panahon ay perpekto at ang iyong kalooban ay laging mas mabuti kaysa sa akin. Ayon sa Isaiah 55:8-9, sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip, ni ang inyong mga lakad ay aking mga lakad, sabi ng Panginoon. Sapagkat kung paanong ang langit ay lalong mataas kaysa lupa, gayon ang aking mga lakad ay lalong mataas kaysa inyong mga lakad, at ang aking mga pag-iisip kaysa inyong mga pag-iisip. Salamat sa kapayapaang hindi maipaliwanag, sa kagalakang hindi nakabatay sa kalagayan, sa pag-asa na muling sumisibol tuwing umaga. Ama, sa pagtatapos ng panalanging ito, ang aking puso ay umaapaw sa pasasalamat. Naway bawat salitang lumabas sa aking bibig ay maging mabangong handog sa iyong trono.
Naway ang aking buhay ay maging buhay na patotoo ng iyong kabutihan. Naway mabuhay ako araw-araw na naaalala na ang lahat ng ako at lahat ng mayroon ako ay nagmumula sa iyo. At para sa bawat nakikinig ng panalanging ito ngayon, idinadalangin ko ang mga pagpapala sa inyong buhay. Naway maramdaman ninyo ang presensya ng Diyos saan man kayo naroroon. Naway ang inyong puso ay mapuno ng kapayapaan, pag-asa at pasasalamat. Naway makita ninyo na kahit sa mga araw ng kahirapan, kumikilos ang Diyos para sa inyong ikabubuti. Kung ang panalanging ito ay tumimo sa inyong puso, inaanyayahan ko kayong ibahagi ang video na ito upang mas marami pang buhay ang maabot. Iwan ninyo sa komento ang inyong dahilan ng pasasalamat sapagkat tayo'y bumubuo ng isang malaking kadena ng pananampalataya at pagsamba. At naway ang pagpapala ng Panginoon ay sumainyo at sa inyong pamilya. Pagpalain kayo ng Panginoon at ingatan kayo, naway paliwanagin ng Panginoon ang kanyang mukha sa inyo at bigyan kayo ng biyaya. Naway itaas ng Panginoon ang kanyang mukha sa inyo at bigyan kayo ng kapayapaan. Sa pangalan ni